What's up mga kayo? So ngayong hapon ay manguhuli na naman kami ng isda. So kasama ko si Ivan, syempre hindi mawawala yan. At shout out sa mga Romblon Vloggers, kay Marlo Mix Vlog, kay Otech Vlog at kay Katikson TV. Shout out sa inyo at sa mga nanonood ng mga vlog natin, shout out. At so ayun, manguhuli na tayo. Bali yung pain pa rin natin ay ito, hipon tsaka umang, alam nyo na yon. So dito kami yon sa maliit na bangka namin. Shoutout kay Kuya Dax sa bangka niya. Ito yung sinakyan namin. Sana makahuli kami ngayon. Yan o. Let's go! So ayun, maghuhulog na tayo. Yan o.
Yun, maghuhulog na tayo.
Maghuhulog na tayo ng ating
Fine. Ito man.
bunit.
Saan kaya ito? Dito.
So yun. Sadsad na.
Sadsad na.
Tantay lang tayo sa mga isdang kakain.
Yun.
So shout out kay Ivan, siya yung unang nakahuli. Ayan na. Ayan na. Yun. Pakita mo, Ban. Ban, ilapit mo, Ban. Yun, first catch si Ivan. Swerte, bakwa. Good size. Swerte ba na? Alright, nakahuli tayo.
Kayo nga
Nakahuli tayo ng isda. Yun oh.
Tuhong.
Uy, tuhong.
Yan ang favorite ko.
Good catch, tuhong. Katsamba tayo ng tuhong. First catch, tuhong. Ayan, malaki rin. Ah, thank you, thank you. Nakahuli tayo. Isa.
Isa.
So, ito na yung pangalawang hulog natin.
Kaluluad sa inyo, kaluluad.
Pangalawang hulog natin.
Lakon ko na niyo.
Woo, second catch. Nakahuli na naman tayo. Second catch. Ano to? Uy! Uy, ganun pa rin.
Hilap.
Tuhong.
Hakon. Daw, inang akong bunit. Ginamok ng ano na.
Tuhong, may kapatid pala to. Sinundo niya. O, ayun, ayun, oh, nahuli.
Aw.
Tuhong, second catch. Tuhong pa rin.
<laughs> Yawa.
Huli. Third catch.
Tapos, piki ang cat.
Yun. Bakwa.
Si Iso.
Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na po yung kumakain. Shout out sa mga huli ko.
Shout out po. Si Intek po ang kanyang huli.
Sino? Tatlo na. Tatlong piraso na yung huli natin.
Pero sa akin ho, anim na ho.
Let's go.
Teka.
Oh. Pangapat. Pangapat na hulog. Yun. Kainin mo.
Apat na yan.
Nakahuli na naman tayo mga par.
Par, nakahuli yung ating kaibahan na Philip. Uy.
Nakahuli tayo mga par. Oh, ang laki. Mga par, ang laki.
Ang laki par.
Grabe.
Laki.
<laughs> Nakahuli tayo. Ang kampanay tuluyan ng gigising.
Huli ako par.
<laughs> Laki ng bakwa. Upang tayo ay dapat manalangin. Ano mga par?
Ate, ako na lang, ako na lang. Ako na lang.
Ano mga par? Simbang gabi na mga par, oh. Grabe yung pang-apat na huli natin mga par.
Abe, nakahuli.
Yan oh. Bakwa. Nakachamba. Malaki-laki yun ah. Let's go sa panglimang huli.
Ano lang yung.
So ito na yung panglima nating hulog.
Baka mahuli na namin dito yung pating.
Panglima, shout out sa panglimang hulog. Sana makahuli tayo.
Ano, par. Ano natin isa yaw.
Nakahuli na naman tayo mga kayo.
Na, ako na lang na. <laughs>
Anong isda kaya? Uy!
Imo na.
Maliit. Lapu-lapu.
Imo na.
Sayang din to. Oh, kunin natin. So yung panglima, lapu-lapu yung huli natin.
Gago ko isa.
Alright, so ito na po yung panglima na, pang-anim natin na hulog.
So, yo.
Nakaano na siya, nakasadsad na. Antay na lang tayo ulit ng merong kakain.
So, alright, yo.
Alright, so yun, nakahuli si Ivan.
Nakahuli. Pala ko yan.
Ivan, bilisan mo paghatakban. Ano yan, tuhong?
So, right. Yan, oh.
So yun, nakahuli si Ivan ng tuhong.
Yan. So, right.
Pakita mo, Ban.
So, right.
Ayan, tuhong, yung huli na Ivan.
So, right. Nadagdagan yung aking fish.
Yun. So yun, nakahuli si Ivan, oh.
Tama na kong gago.
Nakahuli si Ivan. Uy, lapu-lapu.
What the heck? Walang ipik-ipik.
Ayan, oh. <laughs> Nakahuli. <laughs> Lapu-lapu. Grabe sa kanya kumain. Sabi ko sa akin. Okay lang, okay lang. So, ayun mga kayo. Ito na po yung huli namin.
Kayo.
Yan.
Yan ang kanya. Ito pala yung akin.
Ito po yung huli ko.
Yan ang kay Liped.
Yan po yung huli ko. Yan o. 6 na piraso kay Ivan.
At saka, anim din. May buhay din.
6 din kay Ivan.
At saka may buhay. Ito oh.
So, ito yung malaki na nahuli ko.
At ito ang malaking nahuli ko.
Yan.
You know. So, yan.
So, ayun. Tara na, let's go.
Let's go!